Kanina pa nag nagtatahulan yung mga aso. Alas tres. Ba, natangay ang tsinelas ko no. Tuta. Gago. Kanina pa tumatahol itong mga aso na to eh. Tumigil lang eh. Baka ito may nakikita na kakaiba eh. Sobrang liwanag ng flashlight na to. Alas tres madaling araw. Baka may nakikita tong kakaiba. Tahol ng tahol kanina tong aso na to. Hmm. Ba't ka tahol ng tahol ha? Meron kasi kami diyang ilang pirasong baboy eh. Baka may hmm. Hmm. May mga pagala din dito.
Ang daming kasoy. Puro kasoy, hinog. Ayan. Sobrang liwanag ng nabili kong flashlight ah. Ano? Pinadala ni seller na flashlight. Sobrang liwanag. Ayun pa mga aso. Gago, nasan nila dinala yung tsinelas? Yung mga tsinelas nandito na oh. Ayun. Gagi. Oh, gagi ka. Yung tsinelas ko nandito. Mm, mm. Dito mga tsinelas nandito. Mm. Ikaw ha, pasaway ka.